Si Hi Pujin unsa nga. Adventure na naman. The Boys Kid Hunter. Ambak na pod, ambak. Mga hunters. Let's go, mga hunters. Hunting na kami. Kasama mga kulit na batang ito.
What?
Let's go, mga hunters.
Uh-oh.
Punta na kami sa aming location, mga hunters. So, mga hunters, sama ang mga bata. Si Big Boy, the baboy. <laughs> Punta na kami doon, mga hunters.
Uh-oh.
Yay! Tungo na kami, mga hunters. Si Hi Pujin, unsa nga. <laughs> Si Matmati ug si Dababoy. Patabok ng mga bata. Hunters. Oh. Nagamay naman dalan diri, no?
Hmm.
Ako yung dala na sa una pa nagamay pagamihan nila.
Uh-oh.
Mga hunters, may mga bata, mga hunters, oh.
Wow.
Nangibot. Lakad lang ng lakad. Tungo sa ating area.
Uh-oh.
Huh? Sa ating spot.
Huh?
Ha? Daghang mo namang haluan? Huh? Sure ba? Ah, kalas-kalas ng tanan niya, di makaon. Tanom na sila diri, mga hunters, oh.
Wow.
Ganda ng lugar dito, mga hunters.
Oh yeah.
Yan, mga hunters, andyan na yung baboy, mga hunters, oh. Kalubog. Boy, no? <laughs> Kapatid mo yan, boy. <laughs> Baboy, mga hunters. <laughs> Boy, yun, hi. Bye-bye, Igsoon. <laughs> Dito na kami sa mga bahay-bahay, mga hunters.
Uh-oh.
Uy. Banat, boy. Baho, boy. <laughs> Tara, naligo tayo sa basakan, boy.
Huh?
Sino mataan ninyo? Ano namataan?
Ito magbong si Biboy eh. Baboy yung mga. Tabang boy. Smile pod. Mat. <laughs> So mga kantos.
Uh-oh.
Dami yung mga kung ano nga dong? Mga tukmo daw.
Wow.
Meron yata silang namataan mga kanters.
Oh yeah.
Saan kayo punta? To the moon? Lubok dia, lubog.
Huh?
Nakitihan daw. Ano hindi na dong? So mga kanters, ayan siyang titihan mga kanters. Saan yung tukmo daw?
Do it.
Igo daw?
Wow.
Tukmo? Sayang mga kanters.
Oh no.
Tamaan sana yun. Meron na naman siyang antiran mga kanters.
Do it.
Nasa lubi. Nasa lubi. Nasa lubi. Igo wala.
Oh no.
Wala na naman mga kanters, malas.
What?
Kanters, hike na naman tayo. Dito tayo sa Tamburong. Isang adventure na naman.
Uh-oh.
Ah! Kanters, lisod. Ayan, duha be. Oh, grabe si Matmat oh. Imat. Iboy. Ano? Ay, lingog dito nga kano mga kurokwak ba?
Huh?
So mga kanters, dito na sa Tamburong Village.
Ready, go!
Mga The Boys Kid Hunter. Bye! Okay, part 2. Ambak na po, ambak.
No,
Matambak ba? Kato sa kuan. Part 1. <laughs> Tamburong Hunting Adventure.
Sana may makuha tayo mga kanters.
Uh-oh.
Dito na tayo.
Huh?
Mga kanters, meron siyang namataan mga kanters. Mga kanters, hupo mo ba? Hupo, hupo, hupo. Tinirahan niya mga kanters.
Uh-oh.
Tingnan natin kung kaigo. Lisod dong, lisod.
Oh no.
Giya. Lisod gid mga kanters.
Oh no.
Yung mga kanters. Nag-snipe na naman siya.
Ready, go!
Ano pod? Yun mga kanters, snipe.
Uh-oh. Do it. Oh no.
Hindi man natamaan mga kanters. Huh? Sayang, lumipad na. Huh? Mga kanters. Nandun na si Kuya Japit nila mga kanters.
Uh-oh.
Dalawa mga kanters oh.
Huh?
Po talaga ni B-Boy. Parang baboy. <laughs> Let's go mga kanters.
Uh-oh.
Dito na tayo sa Tamburong Pispan.
Oh yeah.
Mga kanters.
What?
Balay daw nila.
Huh?
Mga kanters, may langgam.
Ready, go!
Yun siyang tatargetin mga kanters. Hangin. Kulan siya masyado. Huh? Sayang, wala na kak. <laughs>
Do it.
Oh no!
Wala. Dali na mo. Let's go, mga hunters.
Uh-oh.
Isang adventure sa Tambuang Pispan.
Huh?
Meron dyan, mga hunters. Titingnan niya. Nagsasite na siya, mga hunters.
Wow!
Tapos, mga hunters, ang aming panghunting. Salamat, mga hunters.